Napakamaalaga talaga ni Donny Pangilinan kay Belle dahil sa kanilang taping namataan na kinakat niya ang nail ni Belle. Talagang baby na baby nila ang isa't isa. Superstar na talaga ang DonBelle dahil magkakaroon na kanilang pangalan sa Walk of Fame sa March 6 na ito. At syempre, hihintayin natin ang kanilang picture sa kanilang kanya-kanyang pangalan sa Walk of Fame. At nakisaya ang DonBelle sa trending ngayon na kanta. May clip pa nga na tinawag ni Belle si Donny na love. Sa mga malalabong picture ng dalawa ay kitang-kita at halata naman na sila. Ngunit wala nga lang na maliwanag na picture. Ngunit sabi nga ng mga netizen, okay na yan, at least ang DonBelle yan. Dahil ang nakatalikod ay parang si Ate Kia. Talagang in off cam ay mahilig sila magsiksikan sa isang upuan. Ayaw nilang humihiwalay sa isa't isa.